Hello po mga kavista, pa-update tayo sa Tropical Depression Kristine or Bagyong Kristine. Ito po ay issue ng PAGASA eleven A M October twenty-one, twenty twenty-four. So si Kristine ay nagmi-maintain sa kanyang strength while moving west southwestward over the Philippine Sea mga kavistap. So dito po tayo sa track and intensity outlook sa uh, Bagyong Kristine. So ang movement po nitong Bagyong Kristine mga kavistap is west southwestward at thirty kilometers per hour. Ito ay may maximum sustained winds of uh, fifty-five kilometers per hour near the center and gustiness of up to seventy kilometers per hour. Ayon sa forecast, meron ng uh, tropical cyclone wind signal ang uh, ibang mga lugar. Sa Luzon, doon sa Catanduanes, Masbate, including Ticao Island and Burias Island, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte and the eastern portion of Quezon, Tagkawayan, Guinayangan, Buenavista, San Narciso at San Andres. Sa Visayas, doon sa Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran and Southern Leyte. Sa Mindanao mga kavistap ay ang Dinagat Islands and Surigao del Norte including Siargao, Bucas Grande Group. So yun ang uh, mga lugar na under sa Tropical Cyclone Wind Signal number one. So si Bagyong Kristine mga kavistap ay patuloy pa rin na lumalakas sa oras na ito. Ingat-ingat lang po sa ating mga kababayan sa iba't ibang uh, bahagi ng uh, Pilipinas. So yun po muna ang ating uh, maibahagi sa inyo. Maraming salamat at uh, paki-subscribe na rin sa ating uh, YouTube channel.